So, nano na po? Ah, so alam niyo na po, ma'am, na may ano?
Wala pa, wala siya kabalo.
Hello.
Wala siya gilak ko.
Nagila ko si ma'am. Kabalo na siya, ma'am.
Wala siya kabalo.
Murag kabalo na siya kay nag-surprise na i-ano.
Siguro.
So, unsa sa loob.
Surprise lang pero wala ko kabalo sa.
So, sige ma'am, diretso na lang nato ang ano. So, sige ma'am, paki-open na lang po ma'am kasi may idea ka naman po kung ano talaga. Surprise! Hello, kabayan all over the world. I'm your love, Ambassador Jessa, and we are Send Love to Pinas. So, andito man po ang Send Love to Pinas sa Tagum City, Davao del Norte para maghatid ng sorpresa kay Miss Hershey. Siya po ay nagse-celebrate ng kanyang birthday today. Galing po ito lahat sa kanyang mother na si Ma'am Cathlyn, all the way from Riyadh. So what we have here are red ribbon cake, number balloon, 2 dozen of red roses with 15K cash, and especially ang ating message, kaya tara po at samahan niyo kami mag-spread ng love. So, nano na po? Ah, so alam niyo na po ma'am na may ano?
Wala pa, wala siya kabalo.
Hello.
Wala siya gilak ko.
Nagila ko si ma'am. Kabalo na siya, ma'am.
Wala siya kabalo.
Murag kabalo na siya kay nag-surprise na i-ano.
Siguro.
So, unsa sa loob.
Surprise lang pero wala ko kabalo sa.
So, sige ma'am, diretso na lang nato ang ano. So, sige ma'am, paki-open na lang po ma'am kasi may idea ka naman po kung ano talaga. Surprise! <laughs> So, naa na kay idea ma'am no kung asa gikan. So, naa na idea si ma'am. So, diri na lang ka ma'am. So, ako si Jessa from Send Love to Pinas. So, diri na lang ka ma'am no. Diri ka ma'am kay para dili. So, naay message imong mama ma'am. Okay lang ma'am, nabasahon na to po. Happy 15th birthday sa bunso ko. Anak, una sa lahat, magpapasalamat tayo sa mahal na Diyos sa araw na binigay niya sa At sa special na araw na ito, Hershey Gail, sana na-surprise kita sa iyong special day. Anak, sorry kasi bawat mahahalagang araw na dumating, lagi akong wala sa iyong tabi, sa inyong dalawa ng ate. Pero kahit nasa malayo ako, puso't isipan ko ay laging nasa inyong dalawa. Ang katawan ko lang ang andito sa malayo. Hershey Gail, anak, magpakatatag tayo sa hamon ng buhay. Andito lang lagi si Mama at si Mama na ang bahala sa lahat ng problema. Kayo ang lakas ko. Sa inyong dalawa ni ate ako kumukuha ng tibay ng loob at inspirasyon. Sana magtulungan tayo, tutulungan ko kayo para makapagtapos at tulungan niyo din sarili niyo para makamit niyo ang goal niyo sa buhay. Andito lang lagi si Mama, magsusuporta sa inyong dalawa. Mahal na mahal ko kayo at salamat sa Diyos na binigyan ako ng dalawang anak. Anak, happy, happy birthday ulit sa'yo at gusto ko bawat araw na lumipas ay di tayo makalimot sa pagpapasalamat sa ating Maykapal at sa araw na darating sa ating buhay. Mag-iingat kayo lagi dyan. Pasensya na kung hindi mo muna lagi mong kasakasama. Babawi na lang ako sa pag-uwi ko soon. Happy birthday, my bunso. Nagmamahal, Mama. Grabe ang sweet ni Mama. So, unsay gusto niyo maingon sa imong mama po?
Thank you ay bahalag wala siya sa amo kay gihatag na namo, gihatag niya tanan sa amoa.
Oh, so, parang speechless pa din po yung anak niyo, ma'am. <laughs> So, may cake na tayo, ma'am, no? Mag-blow na lang tayo. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday, ma'am! So, it's your wish, ma'am. Yay! Happy birthday, ma'am! So, wala na kailangan message, ma'am? Wala na, ma'am?
Sino si?
So, wala pa tayo na human ang surprise sa inyong mama, sa inyong ma'am. So, naa kay 2 dozen of red roses with 15K cash. Wow! Mao siya ang pinakaano dyan sa imong ano po. Wala, dili ka hudawat mo! <laughs> Na-shock ko si ma'am. Wala, ma'am. Wow! Wala, speechless.
<laughs> No, ma'am. So, kasi mo gusto yun kasi mo mama, ma'am. Last message.
Ayo kay wala ko na-expect na nga ni Day, pero kabalo ko na i-surprise, pero wala ko kabalo unsa.
Ah. So happy na. So happy mo na switch na sa kuya ko. <laughs> Na kuya ko. Ano? Ikaw, ma'am, kasi na kay gusto yung message. Wala may message, ma'am? Ah. So, na-surprise mo ni ma'am, no? So, Ma'am Kathleen, sobrang iyak po ng inyong anak today. At salamat po sa kasabot natin. So, again po, na-surprise natin yung anak. Thank you po for choosing and trusting Send Love to Pinas. So, again po, my name is Jessa and we are Send Love to Pinas. Thank you. Happy birthday, ma'am.
Ay alay ko sa'yo ang himig at titik ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Ang awit na ito ay alay ko.